So good morning mga idol, mga lods. Nandito po ko ngayon sa Lupao mga lods, mga idol. Good morning sa lahat. Good morning sa mga ating O F W sa ang panig ng mundo. Good morning sa lahat mga lods. So dito po ngayon mga sa Lupao, Nueva Ecija. So ito po yung view dito mga lods. Dito po ngayon sa Lupao. Ito yung malaking ano. So ito po yung lods, yung ano, yung dumpster dito mga lods, napakaluwang lods.